Team Shokay. So guys, ngayon po ay aasarin natin si Tita Ka. Kasi nag-workout siya dyan. Una ako.
Ano naman yan?
Paupo po. Sige na, Tita. Huwag kang i-stop.
Ano naman yung kalokohan na yan?
Sige na, Tita. Go ka na.
Eh.
Mm. Ang lamig ng tubig. Sobrang lamig. Parang nasa Netherland na ako. Kakain nga akong candy. Kasi ako talaga, favorite ko to guys. Favorite ko siya guys, mula bata pa ako. Ang favorite ko ditong kainin is pink. Bali, magbibilang tayo ng one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Kasi, paborito ko kasi yan eh.
Ay! Ay, favorite.
Pinaparinggan niya ako guys. Ako yun. Sa akin yun, yung kulay pink.
Ay, guys, ito pa ang favorite kong texture. Yung malambot. Yung malambot. Hindi siya, ayoko ng crunchy. Eh. Uy, ang sarap. Ang sarap. Mhm, ah, ah, ah. Ang sarap. Mm, ma. <laughs> Ang sarap talaga. Parang gusto ko kumain ng Pringles, ha. Iinom ako ng lettuce. Ay, hindi. Iinom pala ako Lipton. Bali, inggitin ko siya yung favorite drink niya. Bali, hindi ako nakabili ng ng ano, soft drinks. Dapat pala bumili akong soft drinks kasi favorite niya yung root beer, guys. Promise. Hindi beer, ah, yung soft drinks. Ha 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 ha. Tapos gagamitin ko yung favorite niyang cup. Tama. Mahilig, mahilig kasi si Tita ka sa cup. Lalo na pag Hello Kitty. Lagyan ko ng ice, guys. Kalahati lang, ayoko nang lagay. Ayan. Ayan.
Talagang sobrang maiinggit si Tita Ka. Hihihi. Dapat may yelo na ice. Oo, talaga si Tita Ka. Ay. So guys, pagod na pagod na si Tita Ka. Ay, may ice pa. Do you hear that? So guys, higa na si Tita Ka next. Ano na?
Kasi, ba't mo ko ipakita?
Next na. <laughs> Conversation.
Kasi,
Ay, wow!
kasi,
Tita, wala akong ginagawa. <laughs> Mm.
ah, <laughs> aray!